Okay, let's go. Let's do your reading, my dear Cancer. Hello, my dear. My name is R J, your tarot card reader, and welcome or welcome back sa ating channel. My name is R J, your tarot card reader. At ang gagawin natin today, my dear, is ang iyong second half of November. This is from November sixteen hanggang sa katapusan, and this is a general reading. So, you know the drill, my dear. Pag general reading, hindi yan one hundred one percent na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. Okay, mabilisan lang tong reading na to, my dear, kasi eight cards lang tayo ngayon. Okay? eight cards lang tayo today. So, let's go. Last shuffle na ito, my dear. Tapos cut na natin in two, three. Nahirapan talaga ako, my dear, pag mga big cards. Pero I love these cards. Okay, ma- mahal na mahal ko tong barahan na to, my dear. Actually, this is uh, my first card. Ang problema lang talaga, my dear Cancer, is napakalaki niya. Kaya minsan may mga nababasa ako dun sa comment section na, bakit ganon? Puro fake card yung ginagamit mo. Pag fake card kasi, my dear, maliit siya. Ibig sabihin, hindi ako mahirapan mag-shuffle. Okay, hindi ako kail-, hindi ko kinakailangan manggigil. Kasi minsan pag nagsha-shuffle ako, para na akong The Grudge. Di ba? Ganon. Para na akong The Grudge. Kasi hirap na hirap talaga ako mag-shuffle. Lalo na, my dear, sa jumping card. So, wala lang. Na-share ko lang. Kasi meron ako mga nababasa sa comment section na, bakit ganon? Fake card yung ginagamit mo. So, anong pakialam mo? <laughs> Maldito. Okay. Wala lang naman. Di naman ako affected. Actually, natutuwa nga ako kasi napapansin nila yung mga ginagamit ko na cards. Pero meron ako mga original na cards. Yun nga lang, ang lalaki talaga nila. Eh, maliit lang talaga ang kamay ko. Very, very cute. Pang babae. Pang babaeng kamay. Agree ka ba, Cancer? Pang babaeng kamay. Tingnan mo yan, oh. Ang ganda-ganda. No? Pang Catriona Gray ang kamay na yan. Char! Charot lang. Joke lang. Ikaw naman eh. Okay, so let's go na tayo, my dear Cancer. Tama na yung biruan. Okay? Trigger na naman yung mga basher ko. Sabi, uy, kamay niya pang Catriona Gray, pang magsasaka yung kanyang kamay. Bahala ka na sa buhay mo. Okay, anyway, tama na tayo dun. Move on na tayo. Matuto tayo mag-move on kaagad-agad sa mga bagay na hindi naman, hindi naman importante? Ganon? Okay, so let's go na tayo, my dear Cancer. Ito na yung reading mo, okay? So we have here the Five of Cups. Why you're so sad, my dear? Okay, what is going on? Bakit naman ganyan? Okay, so my dear, second half of November, sixteen hanggang sa katapusan. Five of Cups, very highlighted, my dear, ang mga negative. Ang mga negative na energy, my dear, super, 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 super highlighted. Okay, so hihilahin ka niyan, my dear, okay? Pero once again, tingnan mo yung back sa likod niya. Come back to the young, beautiful in you, okay? Hindi lahat, my dear, ng cups ay natapon. So therefore, You need to count your blessing, my dear. You need to be thankful and grateful, my dear. Kasi baka, my dear, ngayon second half of November, marami talagang mga bagay, my dear, ang hindi umaayon according sa kagustuhan mo. Pero, my dear, hindi naman ibig sabihin ay hindi ka pinagpala or hindi ka hindi ka lucky or hindi ka blessed. Okay, blessed ka pa rin, my dear. Yun nga lang, minsan, pag may nangyayari sa buhay natin na isang trahedya or something, or meron tayong mga ina-expect na mga bagay-bagay, super highlighted talaga yan. And wala na, natabunan na yung mga achievement mo, yung mga gandang bagay, my dear, natabunan na siya lahat. Wala ka na nakikita kung hindi yun na lang negative, okay? So, warning, my dear Cancer, warning, warning, uh, control your emotion, okay? Tingnan natin, my dear. Next card tayo. There's a tendency, my dear, na, na maramdaman mo rin ng sadness because malayo ka sa iyong pamilya. Okay? Parang ganun. I can feel na parang may sadness over here sa card na to, okay? And malayo na energy, long distance, parang ganon. Okay? We have here the energy of the High Priestess. Tuwing lumalabas ang aking High Priestess, my dear, energy of revelation, katotohanan. So there's a tendency, my dear, na baka meron ka mga malalaman, confirmation, and pwedeng yun ang dahilan kung bakit ka malulungkot or pwede kasi may sadness na card ka over here, okay? Posible meron ka mga malalaman, confirmation, okay? Basta highlighted lang yung mga negative na energy or emotional. Let us say emotional energy, my dear, okay? Yun ang magti-trigger sa'yo. Meron ka daw malalaman dito, my dear, sa energy ng High Priestess. Meron ka matutuklasan, uh, meron ka mga marireceive, okay? Just in case meron ka mga ini-expect na darating, mangyayari, posibleng malaman mo, my dear, na uh, hindi na pala siya mangyayari o hindi na siya, mag, alam mo, hindi na siya darating, yung mga ganun, or um, kung meron mga tao na nangako sa'yo, posibleng mapako siya, my dear, ngayong uh, second half of November. Next card natin over here is the energy of the Chariot, okay? Sa energy ng Chariot, my dear, nararamdaman ko yung motivation or yung encouragement. Parang nagsasalita ngayon si Chariot na, sige lang, Cancer, tuloy lang ang buhay, i-balance mo lang yung emotion, my dear. Kasi pag emotion mo talaga, my dear, ang nananaig. Kaya nga, my dear, meron siyang dalawang parang magkaibang color na uh, lion over here because that is the uh, symbolizes, my dear, ng dalawang magkaiba na energy. Sa'yo naman kasi, my dear, napunta siya sa area of emotion. So, sinasabi dito, my dear, ng ating Chariot na kahit anong mangyari ngayong second half of November, life must go on. And panatiliin mo talaga, my dear, na yung emosyon mo, my dear. Kasi tingnan mo yung Five of Cups over here, ayan, na hindi talaga siya yung mangibabaw sa second half of November. Kung ano may malalaman mo, kung ano may mga confirmation na yan, my dear, you need to um, try. You need to try or you need to promise yourself, my dear, na magpapatuloy ka pa rin talaga sa buhay maski anong mangyari, okay? Kasi yun ang sinasabi ng Chariot over here. So let's go tayo, my dear. Next card natin, we have here, eto na naman siya.
The Four of Cups. My dear, yung tatlong cups na natapon dito sa energy ng Five of Cups, ayan siya, my dear. Ayan siya. So, you are stuck, okay? And ano sabi ko sa energy ng Chariot? Minomotivate ka ng Chariot, my dear, na sinasabi sa'yo na tuloy lang, Cancer, keep on moving. Sige lang, galaw lang. Tingnan mo tong ace na naka, itong cups na nakalutang dito, my dear. That is the energy of motivation sa'yo, my dear, ng ating buong Maykapal or ng universe, okay? Minomotivate ka na. Nangyari na ang nangyari. Nalaman mo na kung ano yung nalaman. Nandyan na yan. Wala na tayong magagawa. Life must go on lang talaga. Dire-diretso lang tayo, my dear. Huwag manaig ang emosyon. Pwede kang umiyak, hindi ko tinatanggal sa'yo yun, my dear. Pwede kang magalit, pero magkaroon ka talaga, my dear, ng, ng limitation dyan sa bagay na yan kasi hindi ihinto yung mundo para sa atin. Okay? Hindi talaga ihinto yan. Pwede tayo magalit, pwede tayo mainis, and okay lang naman na umiyak, pwede lang na magalit tayo, pero wag tayong magpa-carried away talaga dun sa ganun na energy kasi may something talaga dito. So far, ang high, ang super super highlighted lang na mangyayari dito is parang meron kang mga confirmation sa energy ng High Priestess, okay? And there's a tendency, my dear, na meron kang sadness because malayo ka, and second is, um, yun nga, meron kang mga ine-expect na posibleng hindi mangyari, my dear. Pero minomotivate ka, my dear, ng second half of November that you need to keep on moving. Life must go on, my dear. Okay, let's go na tayo. Last four cards. Okay, ano to? We have here the energy of the Six of Swords. Okay, so, nung unang hawak ko, my dear Cancer, ng tarot, pagkahawak ko ng Six of Swords or pagkakita ko, my dear, ng Six of Swords, malaking katanungan talaga sa akin, my dear, bakit dala-dala ni Six of Swords yung mga sword? And doon sa original na tarot, yung mga sword ay nakatayo sa boat. Nakatayo siya, which is parang nagdulot din sa akin, my dear, ng, ng palaisipan na bakit ganun yung posisyon ng mga sword? As in, pwede mabutas yung boat, yung ganun yung naramdaman ko. So, this energy, my dear, sinasabi na kahit na siguro mahirap kung ano man yung nangyayari ngayong second half of November, kailangan mong mag-move forward. Although, yes, my dear, ito ay sword, pero kung mapapansin mo, my dear, sa likod, sa background ng Six of Swords, very highlighted, my dear, yung dalawang magkaiba na tubig, which is representation of emotion. Kasi normally, my dear, ang sword is connected lang yan, my dear, sa energy ng mind. Pero kung titingnan mo to, my dear, yung tubig, my dear, sa background is uh, magkaiba siya. Yung isa dito ay maalon and yung isa, my dear, ay payapa. Okay? So, ibig sabihin, my dear, subukan mo talaga sa abot na makakaya mo na kontrolin talaga yung iyong emosyon. Okay? Once again, ulit-ulitin ko, pwede kang umiyak, pwede kang magalit, pwede kang malungkot, pero pag sinabi na Cancer time is up, dapat matuto kang bumangon, okay? Kasi pag nadapa ka or nasugatan ka, of course, hindi naman pwede na hindi ka, hindi mo maramdaman yung sakit o yung hapdi o yung kirot. Pero, dapat matuto ka, my dear, na pagpagan yung sarili mo and then matuto kang bumangon ulit. Ganun lang talaga, my dear, okay? So, itong reading mo na to is parang motivation sa'yo, my dear, yun na nakukuha ko dito. Pasilip na siya, my dear, sa mga parating sa'yo, which is more on disappointment. Uh, ano lang naman to, my dear, November sixteen hanggang thirty. So, hindi siya naman talaga yung as in like pamatagalan, okay?
Kasi there's a tendency na ma-highlight talaga yung mga negative dito, my dear, sa second half of November because of yung mga revelation, baka nag-expect ka may mga taong tutulong sa'yo or merong mga darating, yung mga ganyan, or baka merong mga secret, merong mga lihim na marireveal, my dear, kasi more on nandoon yung energy so far. Okay, so tingnan natin, my dear. Next card tayo. Last three cards na lang, my dear Cancer. Last three cards. Let me see. We have here the energy of the strength card, okay? Tingnan mo, secret, tapos strength card, okay? Itong strength card, my dear, hindi to yung bodybuilder, ha? Hindi to yung muscle-muscle. This is more on inner strength, okay? So, kung ano man yung mga malalaman mo, kung ano man yung mga mangyayari, my dear, um, lagi ko sinasabi yan sa ibang mga reading ko na may ganito na tema, magpasalamat ka na lang, my dear, kasi ngayon alam mo na, okay? Ibig sabihin, hindi ka na nangangapa, kung ano man, kung meron mga, especially, my dear, kung meron mga nililihim sa'yo, kung meron mga sekreto, mga ganyan, or meron mga tao na pinapaasa ka, pinapahopya ka, natutulungan ka nila or something, di ba? Uh, at least ngayon alam mo na, hindi ka na ohopya, hindi ka na umaasa, okay? Pero marami pang pwedeng mangyari kasi dito, my dear, sa energy ng revelation, okay? Ang hindi ko lang maiko-connect doon na it's good, okay? Actually, good pa rin eh, okay? It's good pa rin if just in case meron ka mga tinatrabaho, tapos ngayon mo nare-realize na parang sayang yung effort mo, sayang yung pagod mo dun sa bagay na yun, or kahit na sabihin natin sa tao, di ba? Ang tagal mong minahal yung tao na yan, or ang tagal, ang dami mo ng effort talaga na nilabas, tapos second half of November, napapansin mo na parang sayang lang lahat yung iyong mga pagod, sakripisyo, or kung ano-ano man, my dear, at least, di ba, ngayon, may da-divert mo na yung energy mo kung saan talaga importante, kung saan yung talagang meron talagang bunga. Kasi baka dilig ka ng dilig dito or alaga ka ng alaga dito, eh, hindi naman pala mamumunga, di ba? So, wag mong masyadong dibdibin yun. At least matututo ka, meron kang lesson na makukuha dyan. So, maraming scenario ang pwedeng mangyari dito. Pero ang overall na energy dito, my dear Cancer, is yung emotion mo talaga. Super highlighted yung negative, okay? Yung mga emotional something in the background or sa outside of responsibility. But sinasabi dito sa ating second row, my dear, that you need to be strong. Okay? Kung ano man yan, you need to be strong. Kumapit ka talaga, dear. Okay? So, let me see. Next card natin. Tingnan natin. Next card. Last two cards na lang, dear. Last two cards. Okay. Oh, tamang-tama. Last two cards. Okay. First card natin over here is the Ten of Cups. Okay. Posibleng nasa loob ng pamilya or nasa loob ng relationship yung eksena na mangyayari. Okay. So, posible siyang nasa loob ng, ang, ang impact niya, my dear, kumbaga, kung sa bagyo, ang landfall niya is nasa area ng pamilya mo or sa, nasa loob ng relationship mo, okay? So, we have here the Seven of Wands. Paglabanan mo to, my dear. Okay? Paglabanan mo to.
O kung ano man itong mangyayari over here, paglabanan mo to, wag mong hayaan na kontrolin nila, my dear, yung buong second half of November mo, okay? Don't let them distract you. Bottom deck of the card is Temperance. Magbabalance pa ulit-ulit yung kanina sa usapin ng emotion. Tingnan mo si Temperance, nagbabalance siya ng tubig dyan. Binabalance niya, my dear, yung emotion. And kung makikita mo doon sa likod, meron siyang daan and meron siyang sun. So kung ano man yung gusto mo mangyari, mangyayari at mangyayari siya, my dear. Kailangan mo lang talagang i-embrace kung ano man yung nangyayari ngayon. Kumbaga sabi pa nga nila, no pain, no gain. So i-embrace mo yung pain ngayon, my dear, and eventually, meron niyang gain. Meron niyang mangyayari dyan. May something yan, tutubuan ka ng mga muscle, okay? Parang sa gym, di ba? Madalas sinasabi yan sa gym, di ba? No pain, no gain. Ang, ang hirap kaya mag-, magbuhat-buhat, magpalaki ng katawan, ng sakit-sakit. Pero pag natanggal naman na yung sakit, my dear, tapos tumingin ka sa salamin, magpe-flex-flex ka doon ng mga bicep-bicep mo ng ganyan, or itaas mo yung tiyan mo, makita mo talaga yung abs mo talaga, babae ka man o lalaki ka, mapapasabi ka naman talaga ng sana all, di ba? Pero mahirap yun, mahirap magka-abs, alam mo yan, di ba? Alam nating lahat yan. But anyway, my dear, eto yon, para ka dito nag, nagwo-workout, para ka dito nag-abs workout, ganon. Tapos, hintayin mo lang, konting tiyaga lang, my dear, and then lalabas na rin yung mga pandesal-pandesal mo dyan, okay? So, my dear Cancer, ito ang reading mo para sa iyong second half of November. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Paki-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.